Sinabi ni Bekchoa na meron daw talagang immortal fruit of the phoenix. Nagulat dito si Biryo at hindi makapaniwala na totoo pala ito. Kaya tinanong niya ulit si Bekchoa kung meron daw ba talaga. Sinabi ni Bekchoa na mas maganda raw sabihin na meron daw sa nakaraan. Si Soma ay hinawakan ng binti ni Bekchoa, kaya sinipa niya ito upang maalis ang pagkahawak nito sa binti niya. Sinabi ni Soma habang tulog ito na ang kanyang katawan daw ay magiging pinakamalakas sa mundo balang araw. Sinabi ni Bekchoa na kung wala daw nakakakita pa noon, sigurado raw siya na ande lang yon. Samantala, si Soma naman ay sa binti na ni Biryo kumapit habang nagsasalita na naman ito. Sinabi nito na handa naman daw siya kung gusto nito magpakasal sa kanya. Sabay sinipa din ito ni Biryo palayo sa kanya, kaya si Soma ay gumulong na lang papunta sa apoy. Sinabi ni Bekchoa kay Biryo na ito ay isang lugar na hindi ka pwede pumunta o kung kaya mong tagalan ang pag-atake, ang tatlong Heavenly Strikes na atake. Makikita sa isang vault ang isang case, ito ay nakalagay sa Iwa Palace's Cerebral Vault. Habang nasa apoy si Soma nakahiga, sinabi nito na nag-iinit na raw siya. Habang sinabi naman ni Biryo na kung ganun daw, gawin na daw nila ito. Dahil ngayon daw, ang Murim Union ay tapos na sa kanilang paghahanda para sa gaganaping digmaan laban sa Marian Fortress. Ang parte raw ng pangunahing puwersa ay siguradong gumagawa na ng galaw papunta dun. Lumipas na ng gabi ang sumapit na ng umaga. Nagpatuloy na ng mga ito sa kanilang paglalakad. Sinabi ni Biryo dito na pagkatapos raw niyang makita ito, mapunta na raw sila sa Ghost Valley. Si Bekchoa raw at si Soma ay kailangan makumbinsi si seventy-seven na sumali sa kanila at hanapin daw nila ng nawawalang Fruit of the Phoenix. Ang dalawa ay gumawa na ng kanilang sariling paglalabay. Sinabi ni Biryo sa dalawa na sa saktong tatlong araw, magkikita raw sila sa Ghost Valley ulit. Habang naglalakad ang dalawa, si Soma ay may napansin sa kanyang likod na kakaiba dahil nakakaramdam raw siya ng init, para niyang sinunog ang kanyang sarili. Si Bekchoa naman ay hindi na lang umimik sa nangyari kay Soma at ngumiti na lamang ito. Tinanong ni Soma si Bekchoa kung saan daw nila makikita ang seventy-seven na yon. Sinabi dito ni Bekchoa na dalawang sakay lang daw yon pagbaba sa bundok na ito gamit ang kabayo. Pero kapag daw tinakbo nila ito, aabutin lang daw sila ng kalahating araw. Naalala nito ang sinabi ni Biryo sa kanila. Tandaan daw ng mga ito, na meron na lang daw silang sampung araw bago ang digmaan. Kailangan daw nilang mapigilan ang digmaan, kailangan daw nilang matalo ang Heavenly Demon.
Maikling paliwanag lang tungkol kay seventy-seven. Sa isang kabundukan kung nasaan ang isang bahay, sinasabi na nagawa nitong makaakyat agad ang bundok gamit lang ang isang paggalaw. Sa isang paghinga, nakayanan daw nitong matiis ang lindol. Kahit nasaan raw ito, hindi siya nagpawis, ni hindi siya nagbuhos ng isang hibla ng buhok. Sinasabi na wala siyang anino. Bilang isang mangangaso ng mga gantimpala, pinipili niyang patayin lamang ang mga kilalang Panginoon. Labimpitong pagtatangkang pagpatay, lahat ay naisakatuparan sa isang suntok. Wala ni isang pagkakamali sa kanyang pagsulong. Ang isa sa kanila ay dating tinawag na White Tiger Sword, isang mandirigma na nagpakilala sa kanyang sarili bilang isang Panginoon matapos mahulog sa Chi Deviation. Isang tunay na master ng espada, Li Ho. Isang master craftsman na kayang mag-drill sa bakal gamit ang tubig, ang kakaiba, Hajin Hong. Noong nakaraan, siya ay isa sa sampung dakilang halimaw na naghahanap ng dugo. Ang Reaper, Doko Chon. Lahat sila ay mga kilalang Panginoon. Kilala siya bilang isa sa pinakadakilang mamamatay tao na nakikita ang pagpatay bilang isang libangan. Ang isang eksepsyon sa kanyang mga pagpatay sa isang suntok, ay nang patayin niya ang isang lalaki gamit ang pitungput pitong suntok, walang naiwan na bakas ng lalaking iyon. Si seventy-seven ay nakahiga lang habang pinagmamasdan nito ang isang kriminal na kanyang papatayin. Ito ay ang tinatawag na The Blood Demon, Hon Sam, meron itong bounty na five thousand yuan. Iniisip ni seventy-seven na labimpito na araw na raw siyang nagtatago sa Samkije, naghihintay sa Blood Demon na si Hon Sam. Ngayon daw ay dumating na rin ito. Makikita sa labas na nakapila sa gilid ang mga tao habang binibigyan ng daan ng mga ito si Hon Sam. Pumasok na ito sa bahay at pinagmasdan ng paligid. Tiningnan niya ng bawat gilid upang malaman kung may tao ba dito. Sinabi niya na mayroong daw lang siguro na daga na naligaw dito. Habang sa taas naman ay iniisip ni seventy-seven kung nakaramdaman raw ba siya nito. Bumaba dito si seventy-seven at sinabi na magaling daw pala siya kesa sa kanyang inaakala. Hindi raw pala talaga bali-balita lang ang pagiging malakas niya kesa sa Reaper. Sinabi ni Hon Sam na huwag daw siyang ikumpara nito sa mahinang Reaper na yon. Sabay labas niya ng kanyang malakas na aura. Ang sahig at ang bahay ay nagkaroon ng malaking pinsala sa kanyang pagpapalabas ng kapangyarihan. Habang si seventy-seven naman ay wala man lang paki sa pinapalabas nitong aura. Sinabi lang nito na nagpapakalat lang daw ito ng madaming alikabok sa paligid. Nagulat naman dito si Hon Sam at napansin niya ang kakaiba kay seventy-seven.
Nakita niya itong wala man lang anino. Kaya napagtanto niya kung sino talaga ito. Sinabi nito kay seventy-seven na may narinig daw siyang bounty hunter na namaster na ng buhay kahit wala daw anino. Sabay tanong nito kung si seventy-seven raw ba yon? Napahanga naman dito si seventy-seven, sabay tinanong nito kung kilala ba raw siya nito. Siguro raw ay naging sikat na siya ng sobra kesa sa kanyang inaakala. Pero tinanong ito ni Honsam na papaano raw nito nalaman na papunta siya dito. Sinabi dito ni seventy-seven na ito raw ang charnel house ng kanyang kapatid na si Chang Myanso. Ngayon daw ay ay saktong isang taon na ng kamatayan nito. Nagulat naman si Honsam dito, at nagtaka kung papaano nalaman ito ni seventy-seven. Sinabi ni Honsam na malungkot daw noong namatay ang kanyang kapatid, pero nagpapasalamat raw siya na andito si seventy-seven. Sa katotohanan raw, dapat raw wala talaga siya dito. Si seventy-seven ay hindi na lang nakaimik sa pinagsasabi ng lalaki sa kanya. Sabay binigyan niya ito ng isang atake. Ang atake ni seventy-seven ay papalapit na kay Honsam, mabilis itong lumilipad patungo sa kanyang ulo. Bago pa makalapit sa kanya ang Iron Ball, sinabi nito kay seventy-seven na, no, raw ang kanyang maipaglilingkod niya dito. Hindi raw niya ito hahayaang mabuhay dahil nakita na raw nito ang kanyang mukha. Sabay salo nito sa ataking papalapit sa kanya gamit lang ang kanyang dalawang daliri. Habang nasa dalawang daliri niya ito, sinabi nito na isang iron ball daw, isang sobrang lakas na cast iron. Nagulat naman ito nang biglang magsalita si seventy-seven sa kanyang likuran. Tinanong ito ni seventy-seven na ano na raw ang kanyang gagawin. Hindi rin daw niya hahayaang mabuhay ang taong nakakita ng kanyang mukha. Agad namang iniikot ni Honsam ang kanyang katawan upang humarap kay seventy-seven. Bago pa niya mapagtanto ang nangyari, mayroon na siyang tali sa kanyang leeg. Sinabi nito na ang kanyang katawan ay kayang tagalan ng espada. Pero sinabi lang dito ni seventy-seven na ang teknik raw nito ay patay na. Sabay hinigpitan na ni seventy-seven ang sinulid sa leeg ni Honsam kaya ang leeg nito ay humiwalay sa kanyang katawan. Sinabi ni seventy-seven dito na ang kanyang ginawa raw ay tinatawag na Yongjamsa, para raw alam nito. Sabay talikod na nito sa lalaki at umalis na. Sa kanyang paglabas, ginamit niya ang kanyang mga sinulid upang hiwain ang bahay at mga puno sa labas. Nadamay din ang mga taong nasa labas. Sa kanyang paglabas, makikinig ang malalakas na hiyawan ng mga taong namamatay. Sabay nasira na rin ang buong paligid at ang bahay ay tuluyan ng gumuho. Kinuha na ni seventy-seven ang kanyang iron ball na ginamit. Sabay sinabi nito na nagugutom na raw siya ngayon nang naging kalmado raw siya. Hindi pa raw siya kumakain ng buong araw. Sabay mabilis na itong umalis sa lugar. Mabilis itong tumatakbo hanggang sa nag-umaga na, nakarating siya sa isang ilog at tinakbuhan lang niya ito na parang isang ninja. Mabilis siyang tumatalong sa mga puno upang mabilis na makarating sa kanyang pupuntahan.
Tumigil muna siya sa taas ng bangin dahil mayroon siyang napansin na kakaiba. Iniisip niya na mayroong sumusunod sa kanya. Kaya inatake niya ito ng kanyang espada. Ang taong tumatakbo naman ay mabilis na nakaiwas sa ataking ginawa ni seventy-seven. Bumaba siya dito at wala siyang nakitang tao. Sinabi ni seventy-seven na sigurado raw siya na tinamaan niya ito. Sabay napatingala siya dahil may napansin siyang tao sa itaas niya. Sabay mabilis siyang inatake nito kaya tumalsik na lang siya ng malakas at nawasak din ang mga sanga sa pagtalsik niya. Sa nangyari, nagkaroon ng malaking impact sa paligid. Ang umatake pala kay seventy-seven ay si Soma. Sinabi dito ni Soma na bakit daw ito nagtatapon ng mga kutsilyo kung saan-saan. Si seventy-seven naman ay napatanong kung sino raw ang bida. Sinabi dito ni Soma na siya raw dapat ang nagtatanong noon. Iniisip ni seventy-seven na nagkatagpo lang ba sila ng hindi inaasahan. Hindi raw siya nakakaramdam ng killing intent sa bida natin. Kaya sinabi na nito habang naglalakad kay Soma na wala raw siyang business sa kanya, kaya raw maghiwalay na sila. Si Soma ay hindi nakaimik sa sinabi nito. Sabay tiningnan niya ito ng may pagtataka. Nagulat si seventy-seven dito dahil nakita siya ni Soma. Sabay biglang lumitaw si Soma sa harap niya at sinabi nito na humingi raw ito ng tawad bago umalis, inatake raw siya nito ng walang dahilan. Si seventy-seven ay malalim pa rin ang iniisip at hindi makapaniwala na nakikita siya ni Soma. Sabay tanong nito kay Soma kung nakikita raw ba siya nito. Sinabi dito ni Soma na oo naman daw. Ang buwan daw ay sobrang liwanag ngayon, bakit naman daw hindi niya ito makikita? Napatanong naman si seventy-seven sa isip niya na papaano raw siya nakikita nito. Ito raw ay isa lang pagkakamali. Sabay naging seryoso ito bigla. Si seventy-seven ay hindi man lang nakita ang mukha ng kanyang mga magulang kahit isang beses. Sa loob ng kuweba na madilim at madaming insekto, andito ang batang seventy-seven na nakabiting ang kanyang mga paa. Si seventy-seven ay ginugol ang kanyang pagkabata sa matinding kadiliman. Mag-isa, nakasabit na nakabaligtad. Ngunit isang beses sa isang buwan, babukas ang langit, at babagsak ang isang libro kasama ang liwanag. Iyon ang tanging sandali na maririnig niya ang boses ng isang tao. At kusa, tinawag niya ang may-ari ng boses na iyon, ina. Sinabi niya sa kanyang ina, gaano katagal pa siya dapat manatili doon. Sinabi ng kanyang ina, kung namimiss mo ang inang ito, gawin mong iyo ang lahat ng martial arts na nakasulat doon. Uminom siya ng tubig na tumutulo mula sa kisame, pinuno ang kanyang tiyan ng mga makamandag na bulate, at umihi pa habang nakabaligtad. Sa loob ng sampung taon, nakakagulat, nakayanan niyang tumayo at tumakbo sa kisame na parang sahig. Ngunit mula noon, hindi na bumukas ang kisame at nawala ang boses.
Tuluyan na siyang nag-iisa, malungkot, at natatakot. At sa kanya napagtanto, kaya pala niyang lumabas sa kanyang sarili. Winasak niya ang harang sa kuweba sabay lumabas na dito. Sa kanyang paglabas, natahimik siya at walang nasabi sa kanyang nakita. Ang paligid ay sobrang ganda, ang kalangitan at ang paglipad ng mga ibon ay maganda pagmasdan. Sa kanyang paglabas, may mga taong dumating dito kaya nagulat na lang siya sa pagdating ng mga ito. Sinabi ng mga ito na sa mga batang andoon raw, isa lang ang nagawang mabuhay. Sinabi ng nakamaskara na tao na nasa kaliwa na sobrang bata pa raw nito, pero sa palagay niya raw magiging kapaki-pakinabang ito sa kanila kapag pinalaki nila ito. Sinabi naman ng nasa kanan na ang batang ito raw ay nagawa ng maalis ang kanyang masamang pag-iisip. Sinabi naman ng nasa gitna na hindi raw nila alam kung gaano na raw ito lumago. Sa oras na ito, si seventy-seven ay labing-anim na taong gulang lamang. Ang Empty Shadow, ang kakayahan na pinagpasapaahan ng maalamat na Asura na gumulat sa kalangitan at kalupaan. Sa kanilang mga sinabi, ito ay isang magandang martial arts skill sa ilalim ng kalangitan. Matapos raw maabot nito ang ikatlong antas, magagawa na raw nilang alisin hindi lang ng kanyang chi, pati na ang amoy ng kanyang katawan, bagay, at ang tunog. Napunta na raw siya sa punto na kaya na niyang alisin ang kanyang anino. Sa pagpapatuloy raw niya, kapag daw naabot na niya ng ikalimang antas, ang kanyang katawan raw ay nakipagsama na sa hangin, hindi ito kaya gawin ng ibang elite master at hindi nila ito kaya maramdaman. Ito ang greatest stealth martial art sa mundo. Pero nagtaka si seventy-seven at napatanong na papaano na raw ngayon. Nakikita pa raw ba siya ni Soma? Napahawak naman si Soma sa kanyang baba na kala mo nag-iisip. Sabay lumapit ito dito at hinawakan sa ulo. Tinanong ito ni Soma kung nasa kanyang senses pa raw ba ito. Nagulat si seventy-seven sa ginawa ni Soma. Sabay mabilis itong lumayo kay Soma. Iniisip nito na isang elite master raw ba si Soma. Sinabi dito ni Soma na gayunpaman, hindi pa rin daw yun dahilan para magtapon nito ng kutsilyo nang makita nito siya. Marahil raw ay kailangan pang turuan nito. Sinabi dito ni seventy-seven na may nakikita raw siyang kakaiba sa ating bida. Sinabi dito ni Soma na tama raw ito. Magandang lalaki raw talaga siya. Sabay pinakawala ni seventy-seven ang isang iron ball na kanyang hawak papunta kay Soma. Ang mga sinulid ni seventy-seven ay pumulupot sa mga puno sabay lumabas sa likuran ni Soma. Si Soma naman ay wala lang pakialam dito at nakinig na lang sa sinabi ni seventy-seven sa kanya. Sinabi ni seventy-seven dito na kung gusto raw ni Soma na mabuhay, lumingon daw ito sa kanyang likod. Pero hindi ito pinansin ni Soma at sinabi lang dito na kailangan pa raw ni seventy-seven na humingi sa kanya ng tawad.
Sinabi nito sa kanyang isip na hindi na raw niya ito matutulungan, hihingi raw siya ng tawad dito pero huwag raw siyang sisisihin nito kung ano ang mangyayari. Sabay talikod nito habang hinayla nito ang kanyang sinulid kaya makikita ang anino ni Soma na natagkal ang ulo. Naglakad si seventy-seven dito ng kalmado habang makikita na ng mga puno ay naputol na sa dalawang piraso. Nagpatuloy itong maglakad at hindi na lumingon pa sa kanyang likod. Sabay itinago na rin ito ang kanyang sandata sa kanyang damit. Nagulat si seventy-seven nanograms narinig nito ang boses ni Soma na nagsasabi na ano raw ba yon. Ang taling yun raw ay manipis at sobrang tibay din. Sobrang delikado raw nito. Agad naman iniikot ni seventy-seven ang kanyang katawan upang makita si Soma. Nainis ito sa nangyari at iniisip na hindi raw ba siya nagbuhos ng buong lakas niya sa kanyang Dragon Silk. Hindi raw siya pwedeng magkamali sa maliit na bagay na ito. Sabay humarap dito si Soma kasi tinanong ito ni seventy-seven kung sino raw ba talaga ang bida. Sinabi dito ni Soma na isa lang raw siyang galang na lalaki. Samantala, bigla naman dumating na rin si Bekchoa sa eksena. Si Bekchoa ay pagod na pagod at galit kay Soma. Sinabi nito kay Soma na bakit daw ito nauna sa kanya, hindi raw naman ito alam ang daan. Si Soma ay pinagpawisan na lang sa sinabi ni Bekchoa sa kanya at sinabi na lang nito sa kanyang inisip na mabilis raw lang talaga siya. Sabay naglakad na si Bekchoa papunta sa lalaki at sinabi nito na siya raw ba ang bounty hunter na si seventy-seven. Hindi naman nakaimik dito si seventy-seven. Sabay lumipas na ang ilang sandali. Nagpunta na sila sa isang bahay upang mag-usap. Sinabi dito ni seventy-seven na isang kabaliwan daw yon. Sigurado raw ba ang mga ito na sagudin ang Marion Fortress gamit lang ang limang tao? Napaisip naman dito si Bekchoa. Sinabi nito na ang gantimpala raw na natanggap nito ay siguradong madami, pero mas maliit raw ito sa kanyang iniisip. Sabay humarap ito kay seventy-seven at sinabi na meron daw pagkakataon yon, pero tinanong lang ito ni seventy-seven kung ano naman daw ang kanyang matatanggap na kapalit. Sinabi dito ni Bekchoa na isang libong gold coins daw, kaya napatahimik na lang si seventy-seven sa kanyang narinig. Habang si Soma naman ay gulat na gulat sa kanyang narinig na isang libong gold coins. Hindi siya makapaniwala sa sinabi ni Bekchoa na isang libong gold coins. Sinabi dito ni seventy-seven na ang kanyang alok raw ay hindi sapat kumpara raw sa mga buhay na kanyang kukunin. Samantala si Soma naman ay mabilis na lumapit kay Bekchoa sabay ibinulong nito na kaya niya raw lumaban ng mas maganda pa kung bibigyan siya nito ng isang libong gold coins. Pero hindi ito pinansin ni Bekchoa at sinabi nito kay seventy-seven na nakinig raw niya na mayroon itong galit sa Marion Fortress.
Habang si Soma naman ay patuloy sa pagsasalita kay Bekchoa, sinabi nito na hindi na raw mahalaga kung gold o silver raw. Hanggang sa bibigyan lang raw siya nito ng isang libong barya. Papatayin niya raw ang mga ito sa isang sulyap lang. Sinabi ni seventy-seven kay Bekchoa na kung ang Heavenly Demon daw ang gusto nitong ipapatay, gusto raw niya yon, pero hindi raw yun pagtalo lang sa isang bato na may itlog. Sinabi dito ni Bekchoa na kailangan daw nilang atakihin ito para malaman daw nila kung sino sa kanilang dalawa ang isang itlog. Natahimik naman dito si seventy-seven habang si Soma naman ay hindi pa rin tumitigil sa pag-uusap kay Bekchoa kahit hindi naman siya pinapansin nito. Sinabi nito kay Bekchoa na ang pagkuha raw ng buong kabayaran ay ang kanyang prinsipyo, pero para raw sa kanya, pagbibigyan niya raw ito ng hulugan para ngayon. Pero hindi naman ito pinansin ni Bekchoa at lumabas na lang ito habang sinasabi nito kay seventy-seven na kung gusto raw nito, magkita raw sila sa loob ng dalawang araw sa Ghost Valley. Si Soma ay mabilis na tumakbo kay Bekchoa habang sinasabi nito na tumigil daw muna ito, bakit daw hindi nila pag-usapan ang bayad. Nang nasa labas na ng dalawa, sinabi ni Soma dito na magiging mabait na raw siya dito, bakit daw hindi na nila ayusin ito sa five hundred yuan. Nainis na dito si Bekchoa kaya sinabi nito kay Soma na kapag daw nagawa ni Soma na patayin ang Heavenly Demon, bibigyan raw niya ito ng kap arte sa one thousand gold coins. Nagulat naman si Soma dito dahil para sa kanya malaking halaga na ito ng pera. Sabay mabilis na tumalon si Bekchoa at sinasabihan nito si Soma na magmadali na raw, aabutin daw siya ng buong araw para makarating sa Iwa Palace. Samantala, si Soma naman ay hindi na lang makapaniwala at naging blanka na ng ekspresyon nito dahil sa pera. Hindi nagtagal, ang dalawa ay nakarating na rin sa kanilang pupuntahan. Tinanong ni Soma si Bekchoa kung andito raw ba talaga yon. Ito raw ba talaga ang lugar kung nasaan ang immortal fruit? Nalungkot naman dito si Bekchoa at sinabi nito na dito raw sa Iwa Palace, dito raw siya ipinanganak at pinalaki. Sabay hindi nagtagal, naglakad na rin ang dalawa upang hanapin ang kanilang pakay. Napansin ni Soma na sobrang sira na raw talaga ang lugar habang sinabi dito ni Bekchoa na sampung taon na raw noong nasira itong lugar na ito. Sabay tanong dito ni Soma kung saan raw ni Bekchoa makikita ang prutas. Sinabi dito ni Bekchoa na sa loob daw ng underground secret room na tinatawag na Cerebral Vault. Ang lugar kung saan hindi madali makakapasok o makakalabas dahil sa mekaniko ng lugar. Sabay turo niya sa isang kubo na tinawag nitong gazebo, yun raw ang daan papuntang Cerebral Vault. Makikita na ang lagusan papasok ay bukas na kaya sa kanilang pagdating, napagtanto ni Bekchoa na may nauna na na kanila sa pagpunta dito. Tinanong naman ni Soma si Bekchoa kung ang mga namasok raw ba ay andito pa.
Sinabi dito ni Baekchoa na mag-ibang tao na raw ang nauna sa kanila. Sa loob nito, makikita ang dalawang tao. Ito ay ang dalawang halimaw ng Mang Mountain. Ang matabang lalaki ay tinatawag na Monstrous Bear habang ang matandang lalaki naman ay ang Monstrous Old Man.